Welcome back ulit sa ating Buhay Probinsya serye. So, bisita tayo dito sa ating mga tanim na kamatis kasi namumulaklak na sila. Yung ating kamatis ay nag-start na siya mamulaklak. So, ang plano namin dito, yung kabilang side ay lagyan natin ng trellis. So, itry natin yung hog wire. And then, sa kabila ay lalagyan natin ng sitaw. So, para makatipid tayo sa trellis, ay kakapitan natin ng hog wire para naman dun sa gagawin nating pagtatanim ng sitaw. So, titingnan natin mga ka-farmer kung ilan yung possible income sa 180 puno na kamatis. So, yung 180 puno ay isang tray yun. So, yan. Titingnan natin kung magkano yung ating kikitain. May binabad tayo dito guys na complete fertilizer para doon sa ating kamatis. Pwede nyo naman guys ilagay yung fertilizer ng buo. And then pwede na naman yung tinunaw. Sa akin kasi, mas okay sa akin yung tinunaw para mabilis nilang ma-absorb.
Tayo guys, siling panigang na punduar. Ipupunla natin yan guys. Ganyan lang guys magpunla. Okay? Tatabunan na natin yan ng lupa. Siyempre, para tumubo. Ganyan lang. Oh, luya. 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 Turmeric. Linisin lang natin guys ang tabunan. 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 Ang laki nga dad oh. Ganito lang yung tinanim mo, konti pa dito eh. Ang dami dun laman, di ba? Ganyan lang.
Ibaon lang dyan ang mga turmeric. After ilang months ay magha-harvest ka na ng turmeric. Dito naman sa isang side ay luya. Okay?
Saan mo po?
Yan. Tapos, after nyan, ilalagay niyo yan. Yan, yan lang ang pantakip niyan. Mga palapa. Lagyan lang natin ng palapa. Yan lang ang takip ng luya. Yan na. Yan na, sir. Thank you. Bunga na ang ating lemon. Harvestin na natin.